Pero may mga pula, ito yung matatapang eh. Matatapang, maaanghang, matapang. Parang yung misis ko. <laughs> Andiyan pala kayo. Ito po si Katunying, the original probinsyano is back. Alam po nyo, love na love ko talaga yung pagtatanim. Kahit na, ika nga, probinsyano in the city man, aba, eh, andito ko lagi sa taniman. Pero ako, libangan ko na lang to ngayon eh. Alam nyo kung sino talaga yung nakakabilib. Sila po yung mga kababayan natin na habang buhay ng pinusuan ang pagsasaka. E total, love month ngayon, ika nga. Tara, kumustahin po natin sila. Kung napanood nyo yung mga nauna kong vlogs, eh alam nyo kung gaano na lang ang malasakit at hangad ko na umasenso ang mga magsasaka. Eh ang tanong eh, may nagmamalasakit kaya sa kanila? Good vibes muna tayo mga ka-tune in. Mula pa sa Echague, Isabela, makakahuntahan natin si Nanay Donna Aquino. Nay, talagang pinaghandaan niyo yung interview natin. Bagong paligo pa kayo, Nanay.
<chuckles> Hindi sir, talagang kung ako kasi maagang maligo, araw-araw talaga ako naliligo.
Opo.
Hindi ako mapakali 'pag hindi ako nakaligo.
Opo. Kayo po ba ilang taon na?
Mm. 59 sir. Magfi-59 ako sa February 27.
Tingnan mo nga naman ano. Hindi halata. Eh mukhang 58 lang po kayo ha. Gaano katagal na po kayong nagsasaka?
Balik Mula nung nag-asawa na kami sir, eh, nagsasaka na kami, pero ang pagtatanim namin ng kamote, umpisa po nung 2003 na nagtanim na kami ng mga kamote sir.
Matagal, matagal na pala. Diyan pala sa lugar nyo. Kung 2003, di halos 20 taon na pala. No? Wala po ba kayong ibang hanap buhay mula nung sa kasaysayan ng buhay nyo? Puro pagsasaka po ba, Nanay?
Nag-OFW kami noon sir. Dalawa kaming mag-asawa. Una, yung mister ko nagpunta sa Japan. Ang saka ko noon dyan sa Santiago, 8 ektarya, iniwanan niya ako.
Opo.
Maliliit pa ang mga anak ko.
Opo.
Pagkatapos siya, nung dumating, nagsaka kami uli, natungro lahat ang palay, wala, umiiyak kami.
Mm. Nako.
Nag-OFW din ako sa Taiwan, 3 years.
Nako. Mm. Gaano po kahirap yung pagsasaka nung nag-uumpisa po kayo? Nasabi nyo nga nadali pa kayo ng Tongro.
Ay, sir, problemado kami. Ah, nabubulok ang palay namin, sir, talaga. Ang dami kaming utang. Diyos ko. Ngayon, ang ginawa yung mga anak ko, binayaran lahat ng utang. Nakapagkuwan na sila, yan na po sila nang nag-abroad. Sabi yung mga anak ko sa kwan, itinatapon niyo ang pera sa bukid. Huwag na kayong magbukid. At maupo na lang daw kami at sustintuhan.
Ba't pa kayo bumalik sa pagsasaka?
Eh, paano, sir, eh, kwan, eh, may lupa naman kaming nakatiwangwang sa kayong mga anak namin, eh, gusto namin ng kwan, makasama. Eh, awa ng Diyos naman, okay naman.
Pero sa kwento ni Nanay Donna, totoo ang kasabihang kapag may tiyaga, may nilaga. Sinuwerte sila sa tanim na kamoteng kahoy at mula sa 3 ektarya, 6 na ektarya na ngayon ang kanilang lupang sinasaka.
Mm.
Ngayon po nanay, gaano po kalaki ang inasenso ng buhay dahil po sa pagsasaka?
Napaluwang namin yung nakabili rin kami ng lupa. Nadagdagan yung 3.5 hectares na binigay yung biyanan ko dito sa Echague. Tapos, itong tinayuan ng bahay namin. Nung una, nung nabili namin itong lote na ito, pinatayuan namin ng kubo-kubo. Kasi hindi nga kami taga rito, taga Santiago kami. Hindi namin namalayan, nakapagtayo kami, nakapabakod kami, mayroon na kaming, may baka na kami sa likuran.
Opo.
Tapos yung farm namin, mayroon namang kubaw doon. Hindi namin po namamalayan na darating ang biyaya sa amin. Kaya salamat sa Panginoon, sa paghihirap.
Opo.
Maraming paghihirap, alam yung mga anak ko noon.
Ano-ano po yung mga tinapos ng mga anak ninyo dahil po sa inyong pagsisikap sa bukid?
Mayroon pa akong isang nurse bago nag-asawa, rinegaluhan pa kami ng sasakyan. Saka po yung teacher, si Jun naman, nag-caregiver naman. Yung isa naman, anak ko naman, undergraduate pero awa ng Diyos, swerte rin sa trabaho. Bali, apat po sila.
Nakakatuwa naman itong si Nanay. Bago kami tumuloy sa masarap na kwentuhan, may isa pa tayong magsasakang makakabidahan. Mula po sa Echague, pupunta naman tayo sa bandang Kawayan, sa Isabela pa rin. Proud magsasaka ang ating makakausap, ang public servant na si Konsehal Edwin De Luna. Kumusta po kayo, Councilor?
Okay lang naman po at sa awa po ng Diyos ay gumaganda ng panahon natin sa Isabela.
Tay, gaano na po ba kayo katagal konsehal ng bayan ng Kawayan?
Since 1998 po, sir.
Mm-hmm. So nakakailang term na kayo? Parang nakatatlo na siguro kayo, tapos naputol, tapos balik na naman, gano'n.
Opo, halos tatlo na po.
Eh bakit ang itsura nyo eh, ang bata pa, eh, 1988 pa pala, nandiyan na kayo sa gobyerno. Eh nakakatanda daw dyan sa gobyerno eh.
<laughs> Hindi na po.
Hanggang ngayon po ay nagsasaka pa rin po kayo?
Oh, yan po talaga ang kabuhayan po natin.
Opo. Ano pong sinasaka nyo, tatay?
Ay, may palayan po tayo, may maisan, may tinatamnan ng kasaba at mga gulayan din, may hayupan din na poultry.
Opo. Kayo po sa mga binanggit mo na yan, palay, mais, kamote, alin po yung pinaka malaki ang kita? Opo.
Depende kung minsan kasi yung kalakaran sa merkado. Kung minsan may mataas yung mais, kung minsan mababa, ganun din sa palay at saka sa kasaba.
Opo.
Pero ang pinaka matindi kung minsan kahit mag-drought ay yung kasaba, kahit may tagtuyot ay talagang may maani ka. Yun ang pinaka-insurance ng mga farmer dito sa atin.
I-educate nyo nga po ako, Tatay Edwin, ano? Paano po ba ang pagtatanim ng kamoting kahoy? At gaano katagal bago umani?
Ang pagtatanim po ng kamoteng kahoy ay unang-una ay magpe-prepare po ng planting materials. Yung pinakapuno niya ay kailangan may 4 nodes, yung apat na buko, mga 6 to 8 inches ang haba. Ayun ho ang itutusok sa ibabaw ng tudling. After 1 year or 10 months, pwede na hong anihin yung kasaba.
Bukod sa kanyang tungkulin sa gobyerno, manager at CEO ng isang agri-cooperative si Tatay Edwin. Paano po kayo nakakatulong sa inyong kapwa magsasaka po dyan sa bayan po ng Kawayan?
Base po sa mga experience po natin, eh, kailangan pag-aralan din po natin yung na maituro sa mga magsasaka na kasama po natin. Kailangan pag-aralan natin yung panahon kung kailan pwedeng magtanim, kung kailan mag-aani. Especially ngayon ay climate change. Kailangan hindi na yung sinusunod yung dating traditional na panahon na mga pagtatanim.
Oo, nung araw eh, sabihin pa ng matatanda, eh, wag nga silang makialam, dati na ako dito.
Opo.
<laughs> Marcel, gaano po kang kalaki ang puhunan sa bawat isang ektarya at magkano po naman sa isang magandang panahon po ng pag-aani, mga magkano po naman ang kinikita ng magsasaka po?
Eh kung maganda ang pagka-manage ng kasaba, eh may mga farmer na kumikita ng 50 to 100,000 sa isang hektarya. Labas gastos na lahat yun.
Neto na po yun, neto na.
Oo, pag tumama. Oo.
Ang galing naman ano.
Pero karamihan, average, eh, nag-a-average siya ng 40 to 60. Pero may mga kumikita ng, yung mga masisipag na magsasaka ay kayang kumita ng 100 to 150.
So sa ngayon po, masasabi natin na ang mga magsasaka po natin ang kasaba dyan ay mga umuunlad na ang buhay.
Opo, karamihan po eh dati-dati baon sila sa utang nung araw. Yun na ang pinaka-insurance nila nung dumami ho yung napatanim natin ng kasaba, eh, halos ho lahat ng utang nila ay nabayaran dahil sa kita sa kasaba.
Eh, ang totoo nun eh, marami na po ang nadi-discourage na pumasok po sa pagsasaka, lalo na nga yung mga anak-anak po ba, hindi ba ba tatay? Pero ngayon, naiiba na po ba ang pagtingin ng mga kabataang anak ng magsasaka?
Eh, kailangan po ipamulat po natin sa kanila na ang isang pagsasaka ay ito ay isang negosyo rin na kailangan pag-aralan kung paano kumita. Hindi lang yung tanim ka ng tanim, kailangan tingnan mo rin kung paano yung mga bagong teknolohiya upang makaani ng marami at tingnan rin yung paano ang kalakaran sa merkado.
Eh ngayon, konsehal kayo. Sa atin lang naman to, sa atin dalawa, wala naman iba nakakarinig.
Opo.
Wala ba kayong planong tumakbo sa mas mataas na posisyon?
Minabuti ko pong hanggang konsehal lang para hindi ko maiwanan at mapabayaan ang itinayo natin kooperatiba ng barangay. Kasi ayaw kong maiwanan yung pagsasaka po kasi ito po na talaga ang kinagisnan natin.
Opo. Kumbaga, ang tawag po na iba dyan, tatay, eh, calibrated. Kinakalibrate nyo. Dahil ayaw nyo iwanan yung first love nyo. Eh. First love nyo yung pagsasaka, ano po, tay?
Ay talaga po, hanggang umaga, hanggang kahit gabi kung minsan nasa bukid po ako, basta anihan po, talagang hands on ho tayo sa pagsasaka. Kailangan may kikitain tayo pag tayo'y nagtanim.
Para sa pamilya at para din sa komunidad na pinagsisilbihan ninyo, ano?
Kung wala hong kita ang farmer, ay patay din ang negosyo sa kalunsuran. May karugtong yan na kwan, may chain reaction ho yan. Ay. Kung may kita ho ang farmer, pupunta sa palengke, pupunta sa mall, magbabahay yan, sa appliances, buhay ho lahat ang mga kalakaran sa syudad po.
Tama, tama. Buhay. Kung sa bagay po, pareho tayo ng naiisip dyan eh. Sa isang bansa na agricultural, gaya po natin, nakakalungkot isipin na marami pong magsasaka, nagtatrabaho man sa bukid o may-ari, ang hindi po umuunlad eh, no? Marami. Hindi, pero halimbawa sa ibang bansa, sa Japan, sa Amerika, ang mayayaman yung mga magsasaka. Yung po pangarap ko sa Pilipinas, ang mga magsasaka dapat ang mayayaman dito. Ano po, tatay?
Eh, talagang sa akin po, kung sa ngayon po, karamihan po yung mga kasama nating magsasaka na talagang masisipag, sila na po ang may pera ngayon.
Mm.
Ay talagang ang makita mo, tatlo-tatlo ang kanilang mga service. May sariling traktora, may yung iba kasama natin na magsasaka dito na kasabay natin ay may mga kwan pa, Land Cruiser na yung iba.
<laughs> Mm. Ako.
<laughs> Nakakatuwa po kung minsan.
<laughs> Nainggit ako dun ah. Pero alam niyo po, Tatay Edwin, nakakataba po ng puso na marinig yung napakagandang development na ito sa kalidad ng buhay po ng ating mga magsasaka. Eh ito, tapatin niyo po ako. Ano po sikreto kung bakit umaangat ang buhay ng mga magsasaka, Tatay Edwin?
Ay unang-una po ay ang napakalaking tulong po ng B-MEG sa atin ay nagkaroon ng open-minded yung ating mga magsasaka. May kikitain sila dahilan sa may siguradong pagbebentahan ng kanilang produkto. Especially sa kasaba po ay bihira, bihira po ang gumagawa ng feeds sa ating mga pangkayupan. Karamihan lang po, nag-iisa ang San Miguel dito na bumibili.
Opo. Napakalaki talaga ng napakalaking bagay talaga na yung produkto mo may market, ano, may babagsakan ka.
Opo, talaga. Pwede ka kahit ilan po yung itatanim mo, kung may katuwang ka sa merkado ay hindi ka ho kinakabahan kung saan mo ibebenta.
Katulad po ng ibang mga nagtatagumpay na mga magsasaka, kayo po ay katuwang din ng B-MEG, ano, sa pag-angat ng kalidad ng buhay, ano?
Oo, sir.
Opo. Paano po kayo natulungan po ng B-MEG sa pagpapaangat po ng quality of life?
Bukod sa mga pagkain ng mga alaga namin, mayroon na silang bumibili ng mga produkto naming mga tinatanim naming kamote. Kaya masaya kami na mayroon ng Bibili na B-MEG ang mga produkto dito sa amin.
Sina Nanay Donna at Tatay Edwin ay ilan lamang sa libu-libong magsasaka sa buong bansa na natutulungan ng B-MEG. Mahigit 50% ng B-MEG raw materials ay nagmumula sa mga lokal na magsasaka. Mula sa cassava, wheat, corn at rice na ani ng mga magsasaka, gawa ang dekalidad ng mga produkto ng B-MEG. Talaga naman, ang pagmamalasakit ng B-MEG mula sa magsasaka hanggang sa magbababoy. Gaano po kahalaga ang naging papel po ng malasakit ng B-MEG sa inyo po, sa inyong pamilya?
Nung dumating na ang B-MEG, yun na, mas malakas na ang kwan namin, loob namin magtanim kahit ilang ektarya, 10 ektarya, may 5 ektarya. Kasi yung kamuting kahoy na yan, ginigiling namin kasi may tracer kami. Hindi na kami namumroblema kasi kahit ilang ektarya ang itatanim mo, eh mayroon na silang bibili. Kaya malaking pasalamat namin sa mga taga San Miguel, mga San Miguel at kwan at mayroon na silang kwan sa amin dahil ang kwan namin dito eh puros karamihan eh kamuting kahoy, sir.
So paano nyo po isasalarawan yung naitulong po ng B-MEG sa buhay po ng ating mga magsasaka dyan po sa lungsod ng Cauayan?
Yung tulong po ng San Miguel ng B-MEG dito sa siyudad po ng Cauayan ay napakalaking bagay ho. Dahilan sa tayo po ay ginawa nilang assembler at ito naman ay napalago natin at naipamulat sa ating mga kasamang magsasaka na ang pagtatanim po ng kasaba. Karamihan naman po ng mga magsasaka na nagtatanim, especially sa mga iba't ibang barangay na talagang kumikita ay halos 95% ang kanilang kalupaan ay puro kasaba po.
<laughs> Tindi, no? Tatay, ito, hihingin ko lang po yung kanyo, yung sabi nga eh, final words para sa mga magsasaka natin. Ano po ang gusto niyo sabihin sa mga kababayan po nating magsasaka na siguro napapagod na, nadi-discourage, pinanghihinaan na ng loob, na parang buong buhay na lang nila, eh, puro hirap na lang ang inaabot habang sila po ay magsasaka. Go ahead po.
Ang masasabi ko lang sa ating mga kasamang magsasaka, huwag ho tayong mawalan ng pag-asa sa dahilan na marami ho tayong katuwang na nagnenegosyo.
Maraming salamat po, Tatay Edwin. Ano? Meron lang akong i-request sa inyo. Pwede po ba?
Ganyan po.
Yan po. Bagay. Bagay. <laughs>
<laughs>
Opo.
Yan po ba, Katunying?
Ayan, sakto-sakto. Tamang-tama po yan. Alam ko, first love niyo yung magsasaka at mas marami pa hong magmamahal sa profesyon ng mga magsasaka. Profession ang tawag ko dito eh.
Po.
Calling, sapagkat tayo po ang bumubuhay, ika nga, sa ating mga kababayan na nagbibigay ng pagkain sa pagkainan. Mabuhay po kayo, Tatay Edwin, Konsehal, Mayor, Congressman, Senator.
Happy weekend, Katunying!
Kahit mahirap ang buhay, laging may pag-asa. Hindi imposible ang pag-asenso, lalo't tamang kapartner ang tutulong sa'yo. Gaya ng B-MEG, nagmamalasakit mula sa mga magsasaka hanggang sa mga magbababoy. Yan ang alagang B-MEG, nagmamalasakit hindi lang sa mga magbababoy, kundi pati sa mga magsasaka. Kaya pagtuloy-tuloy ang B-MEG Premium, tuloy-tuloy ang alaga sa Pilipino. Shout out sa inyo mga ka-tune in. Thank you for watching! Sa malaki man o sa simpleng paraan, sana na-inspire kayo na magmalasakit sa ating mga kababayan. At sana meron kayong natutunan sa episode na to. Ako, ang dami kong natutunan. O huwag mahihiyang mag-subscribe, mag-like, at mag-share ng video na to. O paano? Bye! Happy weekend! Woo!